Kumusta mga kanegosyo? Nakakaramdam ka rin ba ng inip sa pagtitinda? O minsan nararamdaman mo rin yung sobrang pagod o parang tinatamad na parang pakiramdam mo na paulit-ulit na lang yung ginagawa mo, pakiramdam mo hindi mo na nagagawa yung mga bagay na gusto mong gawin. Minsan pakiramdam mo hindi mo rin alam kung ano yung gagawin mo. Well, hindi ka nag-iisa. Minsan parehas tayo ng nararamdaman. Siguro ganun talaga. Pagka minsan kasi kulang din tayo sa pahinga, so sobrang tayo sa pagod. Pero ganun pa man kanegosyo, alam mo, maging inspired ka pa rin upang magawa mo yung mga bagay. Isipin mo lang yung magiging kinabukasan mo, yung mga plano, yung mga long-term goals mo at kung saan mo nais maging, halimbawa, sa loob ng sampung taon. Isipin mo na lang na sa loob ng sampung taon, marami ka nang magagawa. Subukan mong bigyan ang sarili mo ng isang magandang proseso at mag-start ka. Simulan mo yung mga plano, dahan-dahan, pagtrabahuhan mula sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Yung pag-iisip kasi natin minsan, napaka-epektibo para mapagtagumpayan ang pagkainip. Ito para sa akin kanegosyo. Ito yung payo ko, baguhin mo yung kapaligiran mo. Ito para sa akin, ito ay isang pinaka-epektibong paraan para harapin mo yung pagkainip. Tuwing ikaw ay naiinip, bumangon ka, kumilos ka, baguhin mo yung paligid mo at ilipat mo ang sarili mo. Kahit sa konting sandali, para mairaos man lang yung pagkainip mo. Magpahinga. Kuminsan, ang kailangan mo, pahinga lang sa buhay. Maghanap ng ilang masasayang bagay na maaari mong gawin at hayaan ang iyong utak na magtrabaho sa minimum na enerhiya. Makakatulong ito sa sarili mo magpalamig at magbigay sa iyo ng sapat na sigla at enerhiya upang gawin yung mga bagay. Tanggapin mo yung pagkainip. Minsan ang tanging paraan upang talunin yung pagkainip ay tanggapin ito. Hayaan mo yung katawan na maging okupado sa prosesong ito at subukan mag-relax. Magnilay-nilay at hayaan itong dumating sa iyo. Minsan kasi, habang mas nilalabanan mo yung mga bagay, mas lalong nagiging mahirap. Ang ginagawa ko minsan mga kanegosyo, lumalabas lang ako minsan ng tindahan. Kahit dalawang oras, isang oras. Malaking bagay na yun para sa atin. Minsan pumupunta ako ng mga park.
Sa gilid ng dagat. Minsan kasi habang nanonood ka lang ng mga tao, habang abala sila sa mga ginagawa nila sa araw-araw, yung iba, habang nangingisda sila, minsan nare-relax na yung utak ko. Parang pakiramdam ko, nakakahinga na ako doon. Kadalasan kasi kaya tayo nagkakaroon ng matinding stress ay hindi natin alam kung paano natin or ano ang dapat natin gawin sa ating nararamdaman. Alam niyo mga kanegosyo, lahat naman tayo nakakaramdam ng takot at pangamba sa isang punto ng ating buhay. Oo, normal na bahagi ito ng ating pang-araw-araw na gawain. Pero hindi tayo dapat magpasakop sa mga negatibong pakiramdam na ito. Ang pagiging kalmado kasi sa harap ng maraming problema, maraming pagsubok, yung magiging susi mo para malampasan mo lahat ng mga pagsubok na dadaan sa buhay mo, sa negosyo mo.